Lagay na natin ang ating bawang. Oh, hindi pa yata na ano. Tulog pa ang ating mantika. Okay, ayan. Bawang. Then ang ating onions. Ayan. Huli lang natin itong ating luya. Pwede na rin lagay na lang agad itong luya natin. Ayan. Maraha kita kang afritada nga ubod. Okay, ayan. Afritada nga ubod. Ubod ka buri, ha? You know what ubod ka buri? Sino makarelate yung food naman niya dyan? Sa mga taga Antique, mostly, especially dyan sa south nga bahin, we are fond of this. Then ang aton nga bay leaf. Butang kita dyan it, pirang nahut man ka aton nga peppercorn. Then ang aton nga atsuete oil. Atsuete oil. Bukun it atsuete, ah, liquid lang to. Sabaw lang to kang ginatawag nga sweeties, ah, asweeties o kon aswiti. Anato. The anato colors for coloring. Pero para sa kanakun, bukun lang ra para sa coloring, kundi nga pangpakuha ng lansa din yan, no? Mas maganda ang ano, pag mayroon dyan. So, Tagalog. Sa mga hindi makaintindi, sorry. Basta amo rian. Medyo marami-rami ito, itong ating ano, more than one kilo to kasi. Siguro hindi ta man dya pag-ubuson, ano. Gan-an ta ang atun siomai, ah. May siomai ako sa pira ka adlaw dyan. Ukon pansit. Okay.
Napanghiwa-hiwa ko rin mo kag sulod nga daan dya sa ano? Sa the napanglaga ko rin dya nga daan. Duro rin dyan. That's enough. Magkulang. Mahumot na siya nga akon nga ginalaobra. Mahumot. Mahumot na gid siya kaayo. Can you hear the humot there? Okay. Antes natin ibutangan kang ano, kang sabaw. Sabaw. Kang pork stock. May pork stock ako dyan, oh. Siyempre, nang nilagaan naman ka dyan, ginbutang ko man dyan kato sa may ano, sa ref. Yan. Ibutangan natin ito asin. Like this, oh. Durohon natin asin. <laughs> Durohon. Durohon natin asin. Then may ano kita, may Knorr seasoning. Butangan natin ka Knorr seasoning. Okay. Duro rin to guro. Then ang walang kamatayan na soy sauce. Soy sauce. Okay. Ganun. Ganun lang siya. Maglagay tayo dyan mamaya ng oyster sauce. Daming mga sauce-sauce, no? May liquid seasoning, may soy sauce, may oyster sauce. Ang tanan na sauce-sauce andyan. Para magiging suwabe naman tong ating afritada. The afritada. Okay, isang pack lang iyan. Isang pack na oyster sauce. Yan. Simutin natin. Tapos na maligo ang akin nga managkaon. Pero hindi pa ko tapos magluto. So, maghintay siya. Maghintay siya muna dyan.
Kasi ilaga pa natin ito masyado para magiging suwabe. Mas maganda kasi pag ano, nalaga ka mayad dya, nga nagauyog-uyog gid bala ng tambok. <laughs> Gauyog, no? Have you heard that? Gauyog-uyog gid bala ng tambok nga ang anang ano, magsalugsog gid sa atun nga buri. Ay ang atun buri, that is, that has a better taste. Ba, bitter ba yan? Hindi naman. Medyo mapait-pait lang siya. Medyo may, sa iba, mapakla. Sa mga taga Iloilo, pag mag-agto ra sanda rugya, kag dason may mga punsyon, wara gid ra sanda gatandog kang ginatawag nga buri nga nga uwa adobo, <laughs> ah, nga afritada. Ay raw ay kuno. Kami tana kara mga taga Antique, sus, amo ra tanang ginalagas namon sa mga pistahan, sa mga kasal, sa mga bunyag, kung may dyan. We are very much willing to eat that. Kang ginatawag nga buri afritada. <laughs> Diba? Buri afritada. So, pakulo-kuloan lang natin yan kunti. Hindi ko pa pala nalagay dyan ng isang ka-other seasoning dyan. Lahat ng mga seasoning ay nandyan na. Lagay natin dyan ng isang buong baboy. Isang buong <laughs> baboy. Ayan o, isang buong baboy ito. O, ayan. Lagay natin yan ng isang buong baboy. Ano raw ang pinakamaliit na ano, na manok? Ito naman ang pinakamaliit na baboy ay ito ang nilagay ko. Bago lang. Ayan, oh. So, medyo malapot-lapot na siya. Ibig sabihin na everything is being absorbed by this, ano, by the pork that we have here. Mas maganda kasi pag na, ano, pag na talagang na-absorb ang lahat ng mga mga seasoning niya, no? Para medyo maganda. Maganda ang dating. Ah, <laughs> diba? I have my pork stock here. Ito ang ating pork stock na galing din ito sa, ito. Galing ito sa dito. <laughs> Halin dya sa atin nga ginlagaan kadya. So lagaon natin dyan ay pabukalan natin dyan lagaon, lagaon jutay o hasta nga mag ano, mag uh, ano dyan, malagya gid kamayad, pero as if nalaga na rin tong baboy ko before. Pero kailangan pa rin natin to lagaon kamayad. <laughs> Lagaon kamayad.
So while waiting this to bukal-bukal, hintayin natin. Hintayin natin na magbukal at saka malaga kamayad, no? Wait ka lang anay. Ayan, no, napakuluan na natin ito ng husto. Ilagay ko ng ating green peas. The green peas para nilaga ko lang kasi yan. Nilaga ko lang na kaina. Ti basi kung daw medyo hilaw-hilaw pa. At least ma maraha kamayad. Malaga man dayon. Ti hulatun ta anay nga magbukal gid kamayad, ah. Antes natun ibutang ang atun nga ubod. The ubod. Nag-prepare na lang ko nga daan kang ginatawag nga ang slurry para nga may ibutang kita karon sa anang ano, pangpalapot. Wara tayo nga ano, wara kita it uh, biskotso. Nami kuno ang biskotso kadya daad. Hmm. Ti wara. What is available, amo lang ra, no? Ibutang ko lang ang atun nga ubod. So, ukay-ukayan ta anay. Para nga ma magrapta man bala ang atun nga karne dyan. Hmm. And then, hulatun natun nga mabukalan kaliwan. Kag i-adjust natun ang ana nga kalamay. Ay bisan tuod nalaga dya sawa kalamay ang atun nga ubod, kinahanglan pa natun dya kuno butangan ka kalamay pa gid para nga di natun mabatyagan ang ginatawag nga pait kang atun nga ubod. Hay mapait-pait dya gawa ang buri mo, no? The buri is mapait na siya. So, it is not like kang ubod kang lubi ukon kang niyog. So, that's it. Takluban ta liwan, pabukalan. Mabutang kita it kalamay. At i-adjust lang natun una, amo lang dya anay butang natun. Kon daw medyo pait pa gihapon karon, siyempre, dugangan natun. O, di ba? Kay para nga maduol ang ana nga pait. Amo kuno ria mo. Kay karon wara ra it may makaon kon pait eh. <laughs> Pait. Okay, hulatun natun nga matunaw-tunaw ang anang, anang kalamay antes natun testingan kon okay na siya. Raha ruman dyang ubod natun. Ang ubod nga dya is already cooked. Karwa ko run gani ginlaga hay para lang nga ma mag madakalab sa amo dyang mga inadlaw. Hulatun pa gani da dyang iba nga inadlaw, no mo.
Okay. Butang tira natun niya katumbal. Para may color-color siya. Para may color lang na siya. Amo lang bay ra ang ano, no? Bisan nipis lang kag ano, kag amo ra. Bisan kita niyo may sara pa. <laughs> Wara ko gin-ano, wara ko gin-utod. Eh, testingan natun ana nga sabroso. Madugang kita ayhan ka kalamay. So, nami gid dugangan ang kalamay. Para nga indi siya masyado kapait. Pero ang iba kara gusto nanda nga may mabatyagan gid nga daw pait-pait gani. Pero ako, gusto ko daw manami-nami gid. Panami-namian ta gid. Panami-namian ta gid, no? Para medyo suwabe bala ang dating. So, hulatan ta liwan nga ma nga matunaw ang kalamay. Bye ta. This is what we call the slurry. Butang natun dya para medyo maglapot-lapot man gawa. Where is the taklob? Okay. Okay. Butang natun dya. Butang natun dya slurry. Dahan-dahan. Para nga bukun sabawon atun nga obra. Then, hulatan natun nga magraha antes natun patyan kang. Okay. Diba? Okay. Luto na to. Dasig lang man to ang ano, no? Dasig lang man to ang atun nga cornstarch maraha. Okay, that's it now. Luto na atun nga luto. Lutong-luto na siya. O, di ba? Ganon lang ang afritada nga ubod.